Dito na ngayon.
Nandito na po kami ngayon guys.
Nag-uumpisa na kami.
Yung umpisa na po kami ngayon. Mamana na kami ng dalag.
Pamana na kaming kalabaw.
<laughs> Kasama ko ngayon yung mga kaibigan ko, mga magpapana boys.
Si Idong Pikot, saka si
Papunta na po kami ngayon doon sa papanaan namin ng mga isda. Panoorin nyo guys hanggang dulo. Napakagandang <laughs> ano nito, video para sa mga manonood natin dyan na mahilig din ng ganito. No? Yung nasa hulan guys ay si GR na Angustia. Sama yung kapatid niyang pogi rin. Hindi yung aming ano, pinaka-leader sa unahan. Pinaka-gwapo. So guys, abangan nyo po sa video namin pag nakarating na kami doon. So sa ngayon guys, puputulin ko muna yung video ko at babalik ko to pag nakarating na kami. So abangan nyo guys. So muli guys, malapit na po kami. Sobrang layo kasi ng linakaran namin kaya hindi kami agad basta-basta nakakarating. Pero ito na. Lapit na po kami guys. Sana panoorin nyo. Malalaking isda dito guys. <laughs> Pasensya na kayo guys sa joker yung kasama ko. Ganun talaga eh. Mahilig siyang mag-joke. So andito na kami sa ilog guys. Iba't ibang isda ang makikita nyo dito. So sana panoorin nyo. No, kumuha na sila guys ng panglinis sa kanilang mga shade, sa kanilang mga, sa Masbateño, sa wika yung shade, antipara.
Mas nyo, ito ay pang-iwang.
<laughs> Loko talaga guys, no? So guys, dito na. Dito na kami sa may lalatayan. So dito na yung ilog guys.
Welcome to my
Welcome to my hanging bridge. Yan, medyo ingat lang dito guys, no? Kasi medyo malalim. Baka pag nalaglag ka dito, buti na lang malaglag ka sa kanya, wag lang dito. Grabe guys, no? Ang daanan. Hirap. Ay. Oo, malinis. So guys, so may mga bata guys. So sana abangan nyo po yung video namin mamaya. Puputulin ko naman guys yung video. Tapos bibidyohan ko ulit pag nakarating na kami doon sa aming destinasyon, sa aming papanaan. So yung sa muli guys, panoorin nyo. So ayun guys, no? Sa part na to guys, dito po kami mamamana ngayon. So pansin nyo guys, no, napakalinis ng tubig. Dito kami magsisimula kasama ng aking mga kaibigan. So sana po subaybayan nyo kami sa aming video. So andun na sila sa itaas. Binidyohan ko muna yung aming bababaan. So muli guys, panoorin nyo po yung aming vlog ngayon.
Salamat nga pala dyan sa mga nag-subscribe ng aking YouTube channel at sa mga viewers ko dyan na solid supporters. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po panoorin nyo kami. So andito guys, oh. Dito pa yung ilog. So sobrang lapad guys, oh. Grabe yung tubig. Yun, so tubig alat kasi to guys. So ano ngayon, taob ngayon kaya hindi masyado malalim yung tubig. So maraming isda dito guys. Marami ka ditong makukuha. So punta na tayo guys sa ating kasama kasi naiwan na tayo. So guys, nandito na po kami. Hinanap ko yung kasama ko kasi hindi ko nakita. Dito pala sila. Kabila. So yes, no, mapapansin nyo, napakasukal ng lugar na to guys. Daming tinik. Daming kahoy. Yung kasama ko guys. Mana na sila guys. Grabing daanan dito guys, napakahirap. Oh guys, nandito na pala sila guys. <laughs> Jackpot talaga guys kasi tawag yan. Ayun guys, oh, may huli na siya guys. Sobrang laki guys ng huli niya guys. Talagang napakalaki nga guys.
Ha?
<laughs> Pwede na yan.
Guys, ito yung parang lawin na paikot oh. Yung pinakamalaki na isda.
Alay. Pogi, ang pogi niya guys, oh. So grabe guys, oh. Talagang seryosohan yung paglangoy nila. So yun guys, oh, nakakuha naman siya guys, oh. So kaya lang patay na yung nakuha niya. Dati nang patay. Tapon mo na yan pre. Masama yan. Yung kasama namin guys isa, oh. Siya yung nag-iipon ng kuha namin.
Pre,
Ayan guys, oh. So, sobrang laki guys, oh. Nakakuha siya guys. Sobrang laki. Grabe guys, oh. So guys, andito na, oh. May kuha na kami guys. Malaki guys. So iwan ko kung anong tawag nito guys. Sa mga nakakaalam dyan, bahala na kayo. Kung ano to, kukunin ko na guys. Kasi pang-ulam na to guys. Ayan guys, no. Grabe, ang galing talaga ng kasama namin. Talagang ulam na guys. So abangan natin yung masusunod nilang huli. Sobrang linis guys ng tubig, oh. Napaka linaw. So tubig alat kasi to guys.
Hindi siya. So guys, ayun oh. Mukhang makakahuli naman yung kasama namin ah. Galing talaga mamana nila guys oh. Dami ditong isda guys. Guys, kung magaling ka lang mamana. Kami magaling din naman kami guys. Kumain. Grabe yung sisiran guys oh. Grabe yung sisiran. Talagang napakaseryoso nilang magsisid. Talagang walang pang-ulam guys. Ang galing talaga.